Anne Curtis, ganito pala ang sinapit sa kamay ni Vhong Navarro. Isang nakakagulat at matinding balita ang kumalat sa showbiz industry matapos lumabas ang ulat na umalis si Anne Curtis sa noontime show na It's Showtime dahil umano sa ginawa sa kanya ni Vhong Navarro. Ang balitang ito ay nagdulot ng matinding pagkabigla at galit mula sa publiko. Ayon sa mga ulat, ilang linggo na ang nakalipas nang muling makita si Anne Curtis sa palabas. At marami ay nagtaka kung ano ang dahilan ng kanyang biglaang pagkawala. Ngunit kamakailan lamang, isang mapagkakatiwalaang source na naglabas ng impormasyon ng dahilan umano ng kanyang pag-alis ay ang matinding trahedyang sinapit mula sa kamay ni Vhong Navarro, na kanyang matagal nang kaibigan at katrabaho. Sa ngayon, hindi pa nagbibigay ng opisyal na pahayag si Anne Curtis o ang kanyang kampo tungkol sa isyung ito. Gayunpaman, marami ang humihiling na magsalita na si Anne at humingi ng hustisya sa sinapit niya. Ang kampo ni Vhong Navarro ay nananatiling tahimik rin, ngunit inaasahang magsasalita rin sa tamang panahon upang ipagtanggol ang kanyang sarili. Ang mga kasamahan nila sa It's Showtime ay labis din nagulat sa balitang ito. May ilang mga kapwa-artista at personalidad sa industriya na nagpahayag ng kanilang suporta kay Anne at hinihikayat siyang magsampa ng kaso laban kay Vhong. Sa social media, nagtrending ang mga hashtag na Justice for Anne, Stand with Anne, na nagpakita ng matinding suporta mula sa kanyang mga tagahanga at mga netizens. Ang sitwasyong ito ay lalo nagpapainit sa mga kontrobersyang kinakaharap ng programa at ang mga personalidad na sasangkot. Habang ang isyu ay patuloy na lumalaki, marami ang nag-aabang sa magiging susunod na hakbang ni Anne Curtis at Vhong Navarro, kung ano ang magiging kahinatnan ng kanilang mga karera. Habang tumitindi ang kontrobersya, ilang malalapit na kaibigan ni Anne Curtis ang nagsimula na magbahagi ng kanilang saloobin, hinihiling na respetuhin ang privacy ni Anne sa gitna ng pinagdaraanan niya. Ayon sa mga insider, kasalukuyan umano nagpapalakas ng loob si Anne at iniingatan ang kanyang mental at emosyonal na kalagayan matapos ang trahedya. Sa kabila ng mga pangyayari, sinabi rin ng kanyang mga kaibigan na determinado si Anne harapin ang sitwasyon at ipaglaban ang kanyang karapatan, kahit pa mangahulugan ito ng paglilitis laban sa isang matagal nang kaibigan. Habang ang usapin ay patuloy na pinag-uusapan, ang mga taga-suporta ni Anne ay patuloy na umaasa na lalabas ang buong katotohanan at makakamit ang hustisya.